Bakit natapon, tatay?
Natisod kasi ako eh.
Huwag niyo na, tatay, pulutin. Marumi na po yan. Ano si tatay? Ano nangyari dito? Tapon yung bigas. Tay!
Oo!
Ano po nangyari?
Natapon pa itong bigas ng dala.
Ay, hindi na po, tatay. Sayang. Saan po kayo galing?
Nagtinda akong gulay.
Bakit natapon, tatay?
Natisod kasi ako eh.
Ay, ano po ito?
Pantinda pa rin, natirang pantinda.
Natirang pantinda, tatay. Tapos, natapon pa yung bigas nyo.
Oo.
Huwag nyo na, tatay, pulutin. Marumi na po yan. Saan po kayo nagtinda?
Yan, sa labas.
Nakamagkano po kayo, tatay?
Eh, bale, 25 lang.
25 pesos. Tapos yung
Nakabili mo kalahating kilo.
Kalahating kilong bigas ng tatay nabili nyo?
Natisod pa ako. Natapon.
Pambili ng ulam.
Yung 5 pisong natira.
Ay, ano mabibili nun?
Ay, isang balot na tuyo, gano'n.
Buti may pambili pa kayo ng ulam ng 5 piso. Tatay, huwag niyo nang pulutin yan. Ano kay tatay? Tay, ano palang pangalan niyo?
Agustin Diccion.
Tatay Agustin, ilang taon na po kayo?
65.
Anong hanap buhay niyo po dito, tatay, sa bukid?
Tatanim ng gulay, gano'n. Nagtitinda-tinda.
Ano po itong tinda niyo ngayon?
Talbos ng kamuting baging at kamuting kahoy, tsaka gabi. Pangalan upos to eh.
Di tay, bilhin ko na lang ito.
Ayo.
Para makauwi na rin kayo. Tapos, bili kayo ng ulam.
Ang makabili kahit yung konting.
Saka tatay, huwag mo nang pulutin yan ha. Kasi oh, sayang, pero marumi na po yan. Tay, itong kalahating kilong bigas lang nabili nyo. Huwag na po kayo mag-alala. Gagawin po natin yan ng isang sakong bigas. Bibigyan ko po kayo.
Kaya ako po nagpapasalamat kung ganun.
Oo, tatay, para marami kayong bigas at matagal nyo maubos. O, ito tatay, pambili niyo po ng bigas ha. Tapos napansin ko sa inyo, tatay, wala kayong tsinelas.
Wala na kasing tsinelas eh.
Naputol?
Lalakad. Naghahanap ako ng pambili. Gawa ng, kaya ako nagtitinda-tinda ng gulay.
Ah, ganun ba, tatay?
Ang makaipon at makabili kahit tsinelas na sipit. Ganun.
Tatay Agustin, parang may bilog kayo sa paa.
Ah, ito nga akong bilog na ito, matagal na.
Tagal na po yan. Na ano po yan, tay?
Nabagsakan ng kaputo ng kahoy, ganyan. Ako nangangaway kami ng mga kabataan. Doon sa tuktok ng bundok na yun.
Saan po kayo, tatay, nakatira?
Ay, yan po, sa may looban.
Ay, kumain na ba kayo?
Ay, magsasaing pa nga ako eh.
Hapon pa. Tay, at ako kasi wala kayong tsinelas.
Ah,
Tsaka ulam, may ulam na po ba kayo?
Wala nga. Parang pambili pa nga ng ulam yung Yung
Ito, tatay, alam ko, palagi kang ang ulam mo ay gulay.
gulay. Tsaka tuyo, gano'n.
Tay, gusto mo bang kumain naman yung may sabaw?
Kung ako'y may pambili, hindi ako rin kumain ng May sabaw na masarap na ulam.
Ito, tay, gusto niyo ng masarap na ulam? O, ito, tay, dadagdag ako pa ng 500 yan. Ha, bumili po kayo ng ulam, tsaka bili po kayo ng tsinelas niyo, ha? Ay, ito, tatay, idagdag mo na ito dito sa...
Bibili ako. Salamat po ako'y may pambili ng bigas, ulam, saka tsinelas.
Opo, tatay. Alam mo, tatay, ang maliit na bagay na maitulong ko sa inyo, i-blessing ko rin ng Panginoon Diyos yan na bibigay ko sa inyo kahit sa maliit na bagay na nakikita ko na nadadaanan ko. Kaya alam mo, tatay, bilib ako sa iyo sa hirap ng buhay pero lumalaban ka. Tatay, alam mo, sa edad nyo na yan, dapat kasi nagpapahinga na kayo sa bahay, pero dahil nga sa hirap ng buhay, nagtitinda kayo para meron kayong makain. Kaya saludo ako sa inyo, tay, na sa kasipagan nyo. Ito pong naitulong ko sa inyo, ibili nyo po ng bigas yan, ng ulam, tsinelas, mga pangangailangan nyo sa bahay. So, kung ako po loloobin ng Panginoon Diyos, mababalikan ko po kayo dito. Saan po ang bahay niyo, tatay?
Dito sa may looban dyan. At ako naman nagpapasalamat din at may nagpunta ngayon sa akin.
Opo, tatay. So,
May tulong na ibinigay. Kaya
walang anuman, tatay. Kasi ano mo tay, sa sitwasyon nyo, deserve nyo talagang tulungan. Tulad nito, ganitong pagkakataon, nakita ko kayo dito, natapon pa yung bigas nyo. 25 pesos lang kinita nyo, tapos natapon pa. O tapos yan, tay, ay pambili ka na ng bigas, pambili ng ulam, saka bumili ka ng tsinelas.
ako'y nagpapasalamat naman may tumulong sa akin na kung makakabili ako ng bigas, ulam na masarap-sarap, at saka binigyan pa ako ng pambili ng tsinelas.
Walang anuman, tatay. Alam mo, napakabait ng Panginoon Diyos. Kaya kahit anong hirap ng buhay, tatay, huwag kayong susuko, ha? Tuloy lang ang laban ng buhay. Hangga't tayo nabubuhay, pasalamat tayo sa Panginoon.
Kaya ako hindi tumitigil pagtawag sa Panginoon Diyos eh. Sa aking mga gawain, pagtulong.
Opo.
Kung pwede niyo akong ihatid, kasi nangangalay na din akong kalalakad, napakainit, Tataringan pa ako.
Ah, sige, tay. Ihatid na lang kita.
Ah,
Angkas kita sa motor. Ha?
ano po?
Ihatid kita doon sa may bahay niyo. Ah, halika na, tay.